Marami sa atin ang laging sinasabi, "Kulang ang oras ko." Kahit buong araw kang busy, pakiramdam mo wala ka pa rin natatapos. At dahil dito, naiipon ang stress at nawawala ang focus sa mga tunay na mahalaga. Alam ko na lahat tayo gusto ng mas maraming oras para sa pamilya, trabaho, at personal goals. Pero minsan, kahit anong gawin natin, parang hindi sapat ang 24 oras. Kaya sa video na to, ibabahagi ko ang limang produktibong tips na tested at talagang makakatulong para baguhin ang flow ng buhay mo. Promise, kung susundan mo ito, mas mapapadali ang araw mo at mas marami kang matatapos. Tip 1. Time blocking. Isa sa pinaka-effective na technique ay time blocking. Imbes na magpatuloy lang sa araw na walang plano, hatiin mo ang oras mo sa mga block. Halimbawa, 9 a.m. to 11 a.m. para sa trabaho, 11 a.m. to 12 noon para sa emails, at 1 p.m. to 2 p.m. para sa learning. Kapag may schedule ka, mas malinaw kung saan napupunta ang oras mo. Maiiwasan mo ring mag-overlap ang task at magmukhang sabog ang schedule. Ang kagandahan dito, kahit simple lang siya, malaki ang epekto. Mas makokontrol mo ang oras kaysa oras ang kumokontrol sa'yo. Subukan mo ito at makikita mo agad ang difference. Tip 2. 2-minute rule. Kung may bagay na kaya mong gawin in less than 2 minutes, gawin mo agad. Halimbawa, sagutan ng isang simpleng email, magligpit ng kalat sa mesa, o mag-send ng quick reminder. Bakit? Kasi kapag inipon mo pa, lalaki ang backlog. Ang maliit na bagay kapag naipon, nagiging malaking stress. Pero kung gagawin mo na agad, mawawala sila sa isip mo at mas makaka-focus ka. Simple lang, pero sobrang powerful. Isipin mo kung ilang minuto ang natitipid mo kada araw kapag gamit mo ang habit na ito. At higit sa lahat, mas magiging magaan ang pakiramdam mo. Tip 3. Pomodoro Technique. Ito ang sikat na 25 minutes work plus 5 minutes break method. Ginagawa ito para iwas burnout at para mas tumagal ang energy mo buong araw. Kapag nakafocus ka lang for 25 minutes, mas productive ka dahil walang distractions. Tapos reward mo sa sarili mo ay 5 minutes na break. Pwede kang mag-inom ng tubig, mag-stretch, o mag-check ng phone sandali. Pagkatapos ng 4 cycles, pwede kang mag-break ng mas mahaba, mga 15 to 30 minutes. Napakasimple, nakakasurvive ka ng buong araw na may energy at focus. Maraming successful students at professionals ang gumagamit nito. Subukan mo rin, baka ito na ang solusyon sa pagiging easily distracted.
Tip 4. Prioritize using Eisenhower Matrix. Hindi lahat ng bagay ay urgent at important. Dito pumapasok ang Eisenhower Matrix. Hatiin ang task mo sa 4 quadrants. Una, urgent and important. Gawin agad. Pangalawa, important but not urgent. Schedule. Pangatlo, urgent but not important. Delegate kung pwede. At pang-apat, not urgent, not important. Iwasan. Kapag natutunan mong mag-prioritize, hindi ka malulunod sa gawain. Mas makokonsentra ka sa tunay na mahalaga sa buhay mo. Tip 5. Set your daily top 3 goals. Bawat araw, huwag ka na mag-overload ng to-do list. Pumili ka lang ng top 3 task na pinakamahalaga. Kapag natapos mo ang tatlong yon, considered successful na ang araw mo. Ito ay nakaka-boost ng confidence at motivation. Kasi imbes na feeling mo hindi ko pa rin nagawa lahat, masasabi mong at least natapos ko yung top priorities. Over time, nagiging habit ito at mas nagiging klaro ang direksyon ng araw mo. Hindi ka na maliligaw sa dami ng dapat na gawin. Mas magiging magaan ang productivity journey mo. Productivity is not about doing more. It's about doing what truly matters. At kapag sinimulan mo na ang mga tips na ito, makikita mong mas kalmado at mas fulfilled ka sa bawat araw. So ayan, 5 productivity tips na kayang baguhin ang buhay mo kung gagawin mo consistently. Alin dito ang susubukan mo agad bukas? Comment sa baba kung gusto mong malaman. Kung nagustuhan mo itong video, please give a thumbs up at i-share sa friends mo na lagi ring busy pero walang natatapos. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Marami pa akong isi-share na tips about productivity, motivation, at self-improvement. Kung gusto mong maging best version ng sarili mo, nandito ka sa tamang channel. Thank you for watching. See you again sa susunod na video. Stay productive and keep winning in life.